Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan ng M2M Desires. Ako po si Kuya Will at ngayon may isang kwento na siguradong kukurot sa inyong damdamin. Isang kwento ng init, ng lihim, at ng pag-ibig na pilit itinatago pero hindi mapigilan. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magbigay ng isang mainit na shoutout kina Jack Mojica mula sa Los Angeles, California, at syempre, kay William Lacaba. Maraming salamat sa suporta ninyo, mga tol. Sana'y damang-dama nyo rin ang mga kwento natin kahit saan man kayong bahagi ng mundo. At kung kayo naman ay may kwento ring tinatago, lihim na relasyong di malimutan, o kahit simpleng karanasan na gusto nyong ibahagi, isend nyo lang dito sa M2M Desires. Malay nyo, susunod na kwento nyo na ang marinig ng lahat. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwentong lalampas sa limitasyon ng pag-ibig. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang kwento ni Nick sa isang sulok ng opisina, sa isang fire exit na naging saksi sa isang lihim na relasyon na damang-dama ang init. Hi Kuya Will, ako nga pala si Nick, nagtatrabaho sa isang opisina dito sa Maynila. Medyo tahimik lang ako sa trabaho, pero may isang kwento akong matagal ko nang tinatago. Yung tungkol sa isang lihim na relasyon namin ni Carlo, kasama ko sa opisina. Alam mo, mahirap magsimula ng kwento kapag ganito yung klase ng kwento na pinag-iingat mo. Hindi dahil tinatago ko, kundi dahil natatakot akong baka hindi maintindihan. Pero heto ako, susubukan kong ilabas lahat ng walang halong takot o hiya. Si Carlo, kasama ko sa opisina. Nakikita ko siya araw-araw kasama namin sa meeting, same coffee break, sabay na bumababa ng elevator. Pero palaging may distansya sa pagitan namin kapag kasama ang iba. Parang may invisible na pader na pumipigil sa amin. Pero sa likod ng mga mata namin, nagkukulit ang mga tingin na hindi namin sinasabi sa salita. Isang araw, may nangyari. Habang palabas kami ng elevator, nagkalapit ang mga kamay namin. Hindi naman sinasadya, pero ramdam ko yung tingling sensation na bumalot sa braso ko. Nagdilim ang mundo sa loob ng segundo. Ayoko sanang umabot sa ganoong punto, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko na matulala.
Si Carlo, tahimik din, walang sinabi. Pero ramdam ko sa tingin niya na yun na ang simula ng isang bagay na matagal na niyang tinatago. Hindi ko alam kung totoo ba ito o kung ilusyon lang. Pero nung gabing yon, hindi ko maiwasang balikan ang mga sandali sa araw na iyon. Yung mga simpleng haplos na nagiging sobrang mahalaga. Yung mga tingin na puno ng katanungan. Kuya Will, sa opisina, bawal talaga ang ganitong usapan. Lalo na yung mga hindi inaasahang haplos o mga palihim na tingin. Pero minsan, habang naglalakad kami papunta sa pantry, bigla niyang hinawakan ang braso ko. Mahina lang pero sapat na para maiparamdam niya na nandyan siya. Hindi kami nagsalita, pero ramdam ko na nag-uusap kami gamit ang aming mga mata. Napangiti siya tapos marahan niyang inilapit ang kamay niya sa akin hanggang sa magdikit ang balat namin. Parang di niya kayang itago yung nararamdaman niya kahit delikado para sa amin. Doon ko na-realize na hindi lang ako yung nagtatago ng lihim na ito. Pareho kaming may takot, pero pareho rin kaming nananabik. Hindi ko na maiwasang mag-isip kung ano kaya ang susunod na mangyayari. Isang gabi, sobrang late na sa opisina, nagpasya kaming lumabas ni Carlo para magpahinga sa isang maliit na bar malapit lang. Gusto lang namin ng lugar kung saan pwede kaming mag-relax, kung saan walang nakatingin. Habang umiinom, unti-unting lumalapit ang mga balikat namin. Napansin kong napapatingin siya sa mga labi ko. Sa bawat titig niya, ramdam ko yung kaba na hindi ko pa naramdaman dati. Parang sinasabi niya nang hindi nagsasalita, "Gusto kitang halikan." At nang niyakap niya ako ng dahan-dahan, ramdam ko ang init ng katawan niya. Bigla niya akong hinalikan. Yung tipo na parang matagal na niyang gustong gawin. Hindi ito yung tipikal na halik, kundi yung tipo ng halik na nagpapahayag ng tunay na pagnanasa. Hindi lang excitement, kundi yung pagnanasang di matago.
Akala ko kaya kong pigilan. Pero nung gabing iyon, sa madilim na fire exit ng building, sa ilalim ng pulang ilaw ng emergency sign, parang nawala ang lahat ng linya na dati naming hindi kayang tawirin. Late na naman kami natapos sa trabaho. Tahimik ang paligid, malamig ang aircon, pero tila may ibang init sa pagitan naming dalawa. Nick, hinila niya ako bigla. Nagdikit ang katawan namin, ramdam ko agad ang tibok ng dibdib niyang mabilis at mariin. Napaatras ako hanggang sa pader at sa bawat paglapit niya, lalo akong natunaw. Mainit ang hininga niya sa leeg ko at parang may nais siyang sabihin na hindi niya mabigkas. Dito? Tanong ko, halos pabulong. Hindi siya sumagot. Sa halip, marahan niyang inilapat ang labi niya sa akin. Hindi iyon halik na banayad, puno ito ng damdaming kinimkim, parang matagal nang gustong sumabog. Wala kaming nasabi, pero ramdam ko ang lahat. Yung bigat ng kanyang damdamin, yung pananabik, at yung pagbitaw namin pareho sa mga prinsipyo naming dati naming iniingatan. Sandaling katahimikan, mahihinang tunog lang ng galaw, ng mga hiningang pilit pinipigil, ng mga damdaming ayaw iparinig pero hindi na rin kayang itago. Nasa sulok kami ng makitid na espasyo. Tahimik, pero sa loob-loob namin, may bagyong hindi mapigilan. Hawak niya ako ng mahigpit at ramdam ko ang init ng katawan niyang dumidikit sa balat ko. Ang init mo, bulong niya, halos hindi ko na marinig sa pagitan ng mga hinga. Wala na akong nasabi. Yumakap ako sa kanya. Pumikit habang hinayaan ko ang sarili kong magpadala. Mabilis ang mga sumunod, parang apoy na matagal nang pinipigil at ngayong sinindihan na, wala nang makapigil. Nang humigpit ang hawak niya sa akin, alam kong pareho naming narating ang hangganan. Hanggang sa naramdaman ko ang mas mahigpit na paghawak niya sa bewang ko. Malapit na ako at sa isang iglap, sabay kaming bumitaw. Tahimik, pawisan, kapwa hingal, pero walang nagsisihan. Grabe, sabi niya nakangiti. Ilang buwan ko na itong iniisip. Napangiti rin ako kahit hindi ko masabi kung anong klaseng saya yon. Paglabas namin ng fire exit, walang nagsalita. Pareho naming isinuot muli ang maskara. Professional ulit kami. Parang walang nangyari.
Kinabukasan, kinabahan ako, Kuya Will. Habang papalabas kami ng opisina, may mga kasama kami na nakita kami ni Carlo habang hawak kamay kami sa parking lot. Hindi kami pinagalitan, pero ramdam ko na alam na nila ang sikreto namin. Gusto kong itago ang nangyari, pero di namin kayang itago pa. Pero sa kabila ng lahat, naisip ko, okay lang. Kasi kahit sandali lang, ramdam ko yung kalayaan. Yung pakiramdam na hindi kami nagsisinungaling sa isa't isa. Kahit palihim pa ang relasyon namin, ramdam namin ang init ng bawat sandali na magkasama kami. Hindi ko alam kung anong tawag sa kwento namin ni Carlo, Kuya Will. Hindi masaya, hindi rin malungkot. Parang nasa gitna lang kami ng malaking tanong, pero hindi kami sumusuko. Pinipili namin na tanggapin yung mga nangyayari, kahit gaano kahirap. Hindi namin alam kung anong meron bukas, pero gusto kong malaman mo na kahit hindi kami open sa lahat, hindi ibig sabihin na hindi kami totoo. Tinatanggap namin ang sarili namin at tinatanggap namin ang isa't isa. Maraming salamat, Kuya Will, sa pakikinig. Sana makatulong ang kwento namin para maintindihan mo na minsan hindi laging madali ang magmahal, lalo na kung kailangang itago. Grabe mga kaibigan, minsan pala, kahit gaano natin gustong itago ang isang relasyon, hindi natin mapipigilan ang init at bigat ng damdamin. Katulad ni Nick at Carlo, hindi perpekto ang sitwasyon, pero pinipili pa rin nilang magmahal sa gitna ng dilim at tahimik na mga halakhak. Ikaw, may ganitong karanasan ka rin ba? May sikreto ka bang gustong ikwento sa akin? Kwento mo yan, kwento rin ng marami sa atin. Kaya kung meron kang sariling lihim na kwento ng pag-ibig, pagnanasa, o kahit kabiguan, i-share mo na kay Kuya Will dito sa M2M Desires. Huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga kwento ng pag-ibig na bawal pero totoo. Ako po si Kuya Will, laging handang makinig at magbasa ng mga kwento ninyo. Hanggang sa susunod, dito lang sa M2M Desires, kung saan bawat lihim may damdaming gustong kumawala. Ingat kayo mga tol, at tandaan, kahit sa fire exit man yan, kung totoo ang init, hindi mo mapipigilan.